Maganda yung bihis natin ngayon. Ayan. Medyo gumayak-gayak tayo ng konti. Alam nyo, hindi ako gaano mahilig sa abubot. Ngayon lang, lately lang. Ini, ay, naku, ito yung deer. Tignan natin yung hotel, oh. Meron silang deer, oh. Ayan, oh. Kasi magubat, oh. Ayan, oh. Merong deer dito sa hotel, sa resort. Ang galing. Tapos alam niyo bang may monkey dun doon sa ano namin, sa room? May mga monkey. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang galing, oh. Ayun siya, oh. Ah, alam niyo ba na pinagbabawalan kami? Pagpasok na pagpasok namin dito sa resort na to, ang sabi nila sa amin, makakakita daw kami ng maraming animals. Kagaya ng mga um, monkey eh. Monkey in-specify nila. Bawal daw hawakan yung mga animals, pinagbabawal nila. Bawal daw silang pa- hawakan or pakainin. Bawal na bawal daw. Ayun na naman po yung aking mister. Ibang direksyon na naman ang pinupuntahan niya. <laughs> Pala, palagi, palagi na napagkakamala na yun ang papunta dun sa pa- paborito naming restaurant na kinakainan dito. Ayan. So, ayan. So, pupunta tayo ngayon sa restaurant na pinagkainan namin kahapon na ang pangalan ay um, Restaurante Le Buffet. Pero ang tawag nila dito sa Mexico, doon sa mga taong may, um, doon sa mga staff nila dito, nung tanungin ko sila kung anong pangalan ng restaurant, ang pangalan daw ay Le Buffet. Buffet daw, Le Buffet. Pero uh, ako pagkakaalam ko, kung di ako nagkakamali, sa atin naman ang pronunciation natin, Le Buffet. So ang pangalan ng restaurant pupunta natin ay Restaurante Le Buffet. So alam niyo ba na ang sarap ng mga ano nila, pinapakain. Yung mister ko nagmamadali, excited kasi masarap. Ang sarap nung ano nila, mga menu nila, yung mga kinakain nila kahap kagabi, yung dinner. Tignan natin kung ano yung lasa ng, kung ano yung pagkain nila ngayong breakfast. Tignan natin kung masarap din. Kaya pupunta kami ngayon, yan, maaga-maaga kami ni mister. Gutom na gutom na siya eh. Um, alam nyo ba na ang pangalan ng resort na to ay Xcaret Occidental. Ex- Xcaret Occidental. Ngayon, dalawang Xcaret daw to. Magkaibang resort yun na. Ang pangalan din Xcaret, kaya lang Xcaret mayroon siyang la eh. Hindi ko matandaan, pero iba yung pangalan nun, iba to. Ito, ito yung tinatawag nilang Xcaret Occidental. Um, so, dalawang klase yan kasi yung isa pang mayaman at yung isa pang mahirap, sabi ng <laughs> asawa. Dinugtungan niya kagabi, pang mahirap, sabi niya. <laughs> Pero in fairness, hindi siya mukhang pang mahirap, oh, di ba? So, hulaan niyo kung nasaan kami. <laughs> Siyempre, nandun lang tayo sa pang mahirap. <laughs> Pero, kasi sinasabi mong pang mahirap, social, tingnan naman ninyo, oh. Ang ganda. Tsaka, ano rin yung presyo, kumbaga affordable. Kasi iniisip ko nga kung gaano kamahal yung pangmayaman eh. <laughs> Malay nyo, tumama tayo ng loto at makapunta tayo doon sa pangmayaman.
Pero ngayon okay na tayo dito kasi hindi naman talaga siya pang mahirap. Okay naman eh. Ang ganda ng hotel tapos yung kainan. Naku, ma-amaze kayo. Social na social. Piling ko nga yaman-yaman ko eh kahit hindi pang mayaman tong resort. <laughs> Pero in fairness, talagang class na class yung resort. Ayan oh. Kita niyo yung mga room. Ayan. So papunta na tayo doon. O ayan, gumayak-gayak pa tayo para naman maganda-ganda tayo ng konti. Ayan. Kahapon di man lang ako nakapag-makeup. Ngayon may konting makeup na tayo. Ayan. So, hindi ako usually magayot. Kaya lang, medyo mag-aayos tayo ng konti para presentable naman. Lately na nga lang ako nahilig ng magagayot sa katawan eh, yung mag, ano, mag-ayos-ayos ng husto. Sabi ko, habang man lang pwede pang habulin, eh, mag-enjoy-enjoy na sa buhay. Kaya lahat ng gusto kong isuot ngayon, sinusuot ko. At nagme-makeup na rin tayo at namamasyal na tayo ng madalas. Ay, ang ganda. Oh, tingnan nyo yung deer, oh. Ayun, oh. Ayun, may deer pa dun, oh. Ang galing, oh. Talagang gubat na gubat sila, oh. Ang ganda ng resort na to. Ayun, oh. Ito ba yung sinasabi mo pang mahirap? Sabi ko sa asawa ko. Kita naman yung entrada ng restaurant na to. Entrada pa lang, ang ganda na, oh. Ayun, hindi kami sure kung open eh. Open na sila kasi alas siyete pa lang ng umaga. Eto, tignan natin. Ayan, papasok na yung mister ko. Ayan. Open na daw sila. Pwede na tayong pumasok. seven A M So, eto yung tinatawag nilang Restaurante Le Buffet. Pero sa kanila, ang tawag nila, Restaurante Le Buffet. Ang galing, meron silang hot chocolate, oh. Tapos meron silang oat with milk.
Konti lang kunin natin para mat- ma- marami tayong matikman. Oh, bawing-bawi si Mister sa pagkain, no? Dami niyang kinuha. Uy, nakakaaliw yung pancake nila. Ang daming syrup. Iba-ibang flavor ng syrup. Tapos yung yogurt nila at saka oatmeal, iba-ibang flavor. Meron palang ganon, baked pineapple. Saan ka pa? May pritong saging, paborito ko. Uy, healthy ang pagkakaluto na ng itlog. Steamed lang siya, oh. Sour cream at keso. Tikman na ito kung anong lasa. Siguro ang sarap ng tacos na to, kaya nang bawal sa atin yan. Oh, itlog na may flavor.
Oh, scrambled egg uli na may flavor. Ano ba yan? One to sawa na naman ang lola nyo. Tikman natin ang iba't ibang, iba't ibang flavor ng itlog. Oh my, iba-iba yung flavor ng donut nila. Ang sarap. Kaya lang hindi ako kakain. Matamis yan eh. Yan, pwede mong i-toast yung ano mo, tinapay. Uy, isda ito oh.
Assorted cheese daw. Iba-ibang cheese. Tignan natin. Ito yung mga pangsalad nila. Iba-iba. Hiniwalay ko yung salad. Pagkain na rich in fiber. Yun ang mauna bago ka kumain ng carbs.
Titikman ko lahat ng uri ng ano nila, ito, ito. Iba-ibang ano yan, lasa at pagkain. Tikman natin. Ayun, pwede ka magpaluto ng breakfast, oh. Naku mga kabayan, talaga namang ang dami-daming pagkain talaga. Iba-iba. Hindi mo pwede, hindi mo matitikman yung, yung ano lang, kaunti lang talaga yung kaya mong kainin. Pero na lang kung gusto mo talagang ano, magpakabusog-busog, yun talagang makakain mo yung marami. Pero napakasarap, no? Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe.